Talagang gusto kong subukan ito. Tingnan mo ang cute na mug mula sa aking mahal na lola. Nakakadiri ito. Ah, ayoko nito. At ano ang nandito? Mukhang astig. At ang sarap nito. Subukan natin ang ating KitKat na may whipped cream. Hindi. Oh, ang sarap! Ang galing! Mas maganda ito! At ano ang meron tayo dito? Oh, paborito kong Oreo! Ang galing! Ito ay kamangha-mangha. Pero ano ang lasa ng kakao? Oh, ang sarap nito! Gusto ko ito! Jill, isa kang kahanga-hangang kapatid! Nilikha mo ang pinakamahusay na kakao sa mundo at ikaw ang panalo! Talaga? Hindi makapaniwala. Ang saya ko.